Kailangan po may share advance kayo at nakapalo kayo sa ating Facebook account ha. Nakapalo kayo sa ating tatlong account, YouTube at saka TikTok account, na kung saan yung link nandito sa bio ng ating F B account. Ayan guys. Ayan, ito po ay napakadali lang nito guys. Bongbong Marcos, hindi po. Yes, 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 hindi. Pangalan ng tao. Clue, number one, pangalan ng tao. I claim it. Ayan, hulaan nyo na pangalan ng tao. Clue number two. Wala pa rin? Pangalan ng tao at lalaki ni Diwata. Ah, ngayon hindi nyo alam, no? Bahala kayo. Pangalan ng boyfriend ko. Ayan, i-reveal ko na. Clue number three. Tao, pangalan ng tao. Rodrigo Duterte, mali po. Si Charon, hindi. Diwata, hindi po. Pangalan ng boyfriend ko. Vice Ganda, hindi. Lalaki at pangalan ng boyfriend ko. Ayan. Kailangan po ay nandito talaga kayo ngayon. Naka, dito ako mag... Adri, ah, Jessica, hindi. Mihart, hindi. Boyfriend, ha? Boyfriend. So, kailangan po dito po sa Facebook tayo mamimili, ha? Dito po para manalo kayo. Manny Pacquiao, Miss Glenda, hindi po. Alden Richards, hindi. Naku, muntik na. Churros, hindi po. Pangalan ng boyfriend ko. Jason, hindi. Naku, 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 naku. Churros, hindi. Jeffrey, hindi. Kahit wala nang apelyido yung